Basta't magpakabait ka ha, at mag-aral ka ng mabuti, para na rin naman yun sa kinabukasan mo. Saad ng tiyo ni Harcel na si Christopher. Dahil doon ay tumango-tango na lamang si Harcel. Makakaasa po kayo, Tito Chris. Gusto ko pong maging proud kayo sa akin. Tugon niya at muling niyakap ang tiyuhin. Aalis na kasi ito at mangingibang bansa sa Canada. Ang tiyuhin niya ang sumusuporta sa pag-aaral niya noong high school pa lamang siya, lalo at gusto nito na sa pribadong paaralan siya mag-aral. Ngayon na college na siya, ay sa unibersidad sa kanilang bayan na siya gustong pag-aralin ng kanyang tiyuhin. Sobrang blessed siya sapagkat meron siyang tiyuhin na napakabait. Wala kasi itong asawa kaya sa kanila na itinutuon ang atensyon at ang pera nito sa pagtatrabaho. Factory worker ang trabaho nito sa ibang bansa at in demand iyon sa bansang pupuntahan. Muli, kumaway ang kanyang tiyuhin bago ito pumasok sa loob. At maya-maya ay inakbayan naman siya ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang isang construction worker sa kanilang bayan. Mabuti na lang at hindi nawawalan ng trabaho ang kanyang ama, kaya't kahit papaano ay may pang-araw-araw silang gastusin sa bahay. Si Harcel ay nag-iisang anak lamang. Nang matapos ang tagpong iyon, ay umuwi na rin sila sa kanilang tahanan. Pagdating nila sa kanila, nadaanan nila ang isang kamag-anak na kapatid ng kanyang ina at tiyo. Tatlo lang silang magkakapatid. Naiinggit ang mga ito sa kanila dahil mas pabor ang tiyo niya sa kanila. Hindi na lamang nila pinapansin ito, pero alam niyang pinagchichismisan na sila. Hindi na lang nila iyon pinapansin dahil ayaw nila ng gulo. Mahirap nang magkaroon ng kaaway. Mas magandang mamuhay ng payapa at walang kaaway sa buhay. Nang matapat sila sa mga ito, nagparinig pa ang isa sa kanila. Ayan na naman ang mga mukhang pera at umaasa lamang sa limos ng ibang tao. Parinig ng kanyang tita Estrella. Naikuyom na lamang niya ang kanyang kamao dahil sa sobrang galit na pinipigilan. May mga tao pa man din na nakakarinig. At humarap ang kanyang ina sa kanilang tiya. Estrella, hindi kami mukhang pera. Ang ibinibigay ni Kuya ay para kay Harcel. Sa pag-aaral niya, nagbibigay naman siya sa inyo, hindi ba? At hindi yun limos. Pagkukusa yun. Lahat ng iyon ay ibabalik namin kay Kuya kapag kami ay nakaluwag-luwag na sa buhay, sabi ng kanyang ina. Magkapatid sila pero hindi sila magkasundo dahil sa ginagawang pagtulong ng Tiyong Christopher niya sa kanila. Walang nais na mangialam sa kanila dahil matabil ang dila ng kanyang Tiyang Estrella. Wala itong kinakatakutan.
Kailan mo pa yun magbabalik? Sa bagay, ikaw ang paboritong kapatid, kaya't ikaw ang mas pinapaboran. Sigaw nito at umalis na sa kanyang harapan. Bumuntong hininga na lamang ang kanyang ama habang hinahagod-hagod ang likod ng kanyang asawa. Nang makarating sa kanilang bahay, ay humiga na sa kama si Harsel. Kailangan niyang gumawa ng paraan para hindi sila umasa palagi sa kanyang tiyuhin. Kung kinakailangan na magtrabaho siya, ay talaga namang gagawin niya. Nang makapag-enroll na siya sa isang unibersidad, kagad siyang umuwi ng bahay. Isang buwan nang nakakalipas nang umalis ang kanyang tiyuhin. Pagkarating roon ay nakita niya ang kanyang ina na naglilinis ng bakuran. Dahil doon ay napakunot na lamang siya ng kanyang noo. Ang dami namang kalat sa paligid, kung kaya't agad niya itong nilapitan. Nay, tawag niya rito at lumapit sa ina. Kagad naman itong tumigil at nang makita siya, ay ngumiti na lamang ito sa kanya. Anak, sabi nito, habang nakakunot ang noo niya at tinitignan ang nagkalat na mga basura. Anong nangyayari dito, Nay? Tanong niya. Hayaan mo na, anak. Kaya namang linisin ni nanay ang mga kalat. Hindi naman ito pinansin ang sinabi niya. Si Tita Estrella na naman ba ang may kagagawan nito? Aniya na hindi maiwasan na malaki pa ng inis ang kanyang boses. Huminga ng malalim ang kanyang ina. Oo anak, pero hayaan mo na. Ayaw ko nang magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ng iyong tiya. Hindi niya tuloy mapigilan na maiyukom ang kanyang kamao. Talagang sumusobra na ang Tiya Estrella niya. Ginawa na naman nito iyon dati. Kakausapin ko siya. Paalam niya. Hinawakan nito ang kamay niya. Anak, wag na. Magtatalo lamang kayo. Kilala mo naman ang Tiyang Estrella mo, hindi ba? Hindi nagpapatalo yon. Pakiusap ng kanyang ina. Huminga siya ng malalim at kinuha ang walis sa kanyang ina. Ako na lamang po ang magwawalis, Nay. Saad niya at ngumiti. Matapos magpasalamat, ay pumasok na sa loob ng bahay ang kanyang ina. Siya naman ay tinapos na ang ginagawa nito. Nang matapos maglinis, ay pumasok na siya ng bahay saka nagtungo sa kwarto. Saktong pagpasok niya ay tumatawag ang kanyang tiyuhin at sinagot niya naman iyon. Chong, napatawag po kayo. Tanong niya rito. Masama bang kamustahin ko ang paborito kong pamangkin? Kunwari ay biro nito na ikinatawa naman niya. Kinamusta niya ang tiyuhin at nag-usap pa ng ilang mga bagay patungkol rin sa kanyang enrollment. Nagpadala na ako ng pera. Kunin mo na lang mamaya o bukas ha. Isasend ko sa yung reference number. Saad nito. Matapos magpasalamat, ay nagpaalam na rin sila. Nagtungo na rin siya ng bayan at kinuha ang padala at naggrocery na rin ng pagkain nila. Nang mapadaan siya sa bahay ng kanyang tiya Estrella, nakatabi lamang ng bahay nila, naroon ito sa labas at nagsasampay.
May naburaot ka na naman sa tiyo mo, no? Nang-aasar nitong sabi. Hindi na lang sana yun papansinin at akmang lalampasan na lamang sana niya nang muling magsalita ito na ikinainis niya. Mga mukha kayong pera, sigaw nito at humarap siya sa kanyang tiyahin. Pwede ba tiya, iwasan mo ang pagiging inggitera mo? Nagbibigay rin naman sa'yo si tiyo, di ba? At saka kayo ba ang naglagay ng basura sa bakuran namin? Sunod-sunod niyang tanong. Hindi ako inggitera. Parehas lang kaming kapatid ni ate. Bakit kayo ang mas pinapaboran kaysa sa amin? Dahil si ate ay may anak at kami ay wala. Deserve nyo naman na maglinis kayo, hindi ba? Worth it naman yon para naman mapagod din kayo. Sigaw nito at tumalikod na saka pumasok sa loob ng bahay. Bumuntong hininga na lamang siya at nagpatuloy na sa paglalakad. Nang makauwi ay agad na niyang ibinigay sa kanyang ina ang pinamili at iyong sobrang pera. Pangako niya sa sarili na kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral ay susuklian niya ang mga ginawa ng kanyang tiyuhin sa kanya para naman walang masabi ang ibang tao sa kanila. Dumating ang araw ng pasukan at talagang ganadong-ganado sa pag-aaral si Harcel. Nag-aral siyang mabuti para magkaroon ng mataas na grado at matuwa naman ang kanyang mga magulang. Nagsikap siya ng mabuti at nagsunog ng kilay. Ilang buwan ang lumipas at napansin niya na hindi na tumatawag ang kanyang tiyuhin kung may ipapadala ba itong pera. Ipinagsawalang bahala niya na lamang iyon dahil baka abala lamang ang kanyang tiyuhin sa trabaho. Hindi naman siya makapag-load para tawagan ito dahil kinakapos din sila at kailangan nilang magtipid. Makalipas pa ang 2 linggo, wala talagang paramdam ang tiyuhin niya. Nasa bakuran siya ng umaga ngayon nang makitang may humintong tricycle sa bahay ng Tia Estrella niya. Nang makababa ang tiyahin niya sa tricycle, kinuha nito sa loob ang kahon-kahon na grocery. Labis siyang nagtaka dahil hindi naman ganon mag-grocery ang kanyang tiyahin. Napatingin ito sa gawin niya at saka ngumiti. Naisip na lamang niya na baka pinadalhan ito ng kanyang tiyuhin ng pera, pero bakit sila ay hindi? Kasi kapag meron ang mga ito, ay talaga namang meron din sila. Hindi naman sa umaasa sila pero nagtataka lamang siya. Hindi niya na lamang iyon binigyan ng pansin at pumasok na lamang sa loob ng bahay at inasikaso na ang sarili para sa pagpasok. 2 buwan na at hindi pa rin nagpaparamdam ang tiyong niya. Kaya naman hindi na siya nag-atubili na mag-load dahil maging ang kanyang mga magulang ay nag-aalala na rin kung bakit walang paramdam ito. Baka may problema ang kanyang tiyuhin sa kanila o baka naman may naipaparating na ang tiyahin niya sa kanila sa tiyo niya. Kaya lumamig ang pakikitungo nito sa kanila. Agad niyang tinawagan ang kanyang tiyuhin at ilang ring lamang din ay sinagot na nito. Tito, magandang hapon po. Bati niya sa nasa kabilang linya. Magandang hapon rin, iho. Nanikip ang dibdib niya sa tamlay ng boses nito.
Tito, meron po bang problema? 2 buwan na po kasi kayong hindi nagpapadala eh. Hindi naman sa nare-remind namin yung padala nyo. Pero nagtataka lang po ako dahil hindi po kayo nagpapadala. May nagawa po ba kaming hindi maganda? Tanong niya. Nilulustay niyo raw ang pera ko sa hindi magandang paraan, sabi ni Ate Estrella. Bakit? Dahil malaki ang naipapadala ko sa inyo? Hindi niyo ba alam kung gaano kahirap ang kumita ng pera dito? Naiinis nitong sabi. Tito, bago pa man siya makapagsalita, ay pinatay na nito ang tawag. Napatingin na lamang siya sa cellphone at naupo sa kama. Hindi niya akalain na magkukwento ng hindi mabuti ang kanyang tiyahin laban sa kanila. Bumuntong hininga na lamang siya dahil doon. Wala siyang choice kung hindi ang sabihin ng totoo sa kanyang mga magulang. Kaya nang maghapunan na sila at nagharap-harap silang mag-anak, sinabi niya ang pinag-usapan nila ng kanyang tiyong. Naluha naman ang kanyang ina. Kaagad na pinunasan niyon ang kanyang ama. Hindi ko akalain na gano'n nakalala ang inggit na nararamdaman ni Estrella para sa akin, na umabot na sa puntong kailangan niya pa akong siraan sa tiyo mo. Bakit ganoon? Tanong ng kanyang ina at tuluyan na ngang naiyak. Tumayo siya at niyakap ang kanyang ina. Niyakap din ito ng kanyang ama. Hindi na tayo hihingi ng tulong kay Tito, ma. Magsisikap ako para makaahon sa hirap. Papatunayan ko na magtatapos ako sa pag-aaral ng walang tulong ng kahit sino. Determinado niyang sambit. Kaya naman habang nag-aaral, naghanap siya ng trabaho habang pinagsasabay ang pag-aaral. Kung ano-anong pinasok niyang trabaho hanggang sa makaipon siya ng paunti-unti. Balak niyang magtayo ng negosyo. Wala naman kasing masamang sumubok basta't may pagtsatsaga lamang. Kahit papaano ay naitataguyod niya ang pag-aaral, lalo at scholar naman siya. Nakakapagbigay rin naman siya sa kanyang magulang kahit papaano. Alam din kasi ng mga ito ang balak niyang pagpapatayo ng negosyo. Umaga ng mga sandaling iyon at kakagising lamang nila. Siya na ang nagpresentang magluto ng agahan at ang nanay niya ang maglilinis ng bakuran. Nang matapos magluto, nagtungo na siya sa labas ng bahay dahil nagtataka siya dahil ang tagal ng nanay niya. Natigilan na lamang siya nang makita ang kanyang ina sa labas na nakaupo at umiiyak. Nakita niya ang mga basura sa kanilang bakuran. Niyakap niya ang kanyang ina at hinagod-hagod ang likod niya at pagkatapos ay niyaya itong pumasok sa loob ng bahay. Diyan lang po muna kayo, ma. May pupuntahan lang po muna ako. Mapagbanta niyang sabi. Hinawakan ng kanyang ina ang kanyang kamay. Anak, hayaan mo na. Tayo na lamang ang magpakumbaba. Pakiusap ng kanyang ina. Hindi, ma. Kailangan na natin silang kumprontahin. Hindi ako papayag na ginaganito na lang nila tayo palagi. Sabi niya at lumabas na ng bahay. Umiyak naman ang kanyang ina dahil sa labis itong kinakabahan. Nilapitan niya ito at hinawakan ang kamay ng pinakamamahal na ina.
Hayaan mo na anak, ayaw kong magkaroon ng kaaway, sabi nito. Lumamlam ang mga mata niya at huminga ng malalim. Hindi na po ako pupunta roon, assurance niya. Nang gabing iyon ay binuksan niya ang kanyang alkansya. Nagkakahalaga ito ng 5,000 piso. Nag-iisip siya ng paraan kung papaanong gagawing business ang 5,000 hanggang sa meron na nga siyang naisip. Kinabukasan ng nasa paaralan siya, ay nagtungo siya sa mga classroom at nagpa-take ng order para sa hamburger business niya hanggang sa nakapag-canvas na siya ng 50 katao. Kaya't nagluto siya kinaumagahan at ipinapasuyo niya na lamang sa kanyang ina na ihatid na lamang tutal malapit lang naman ang bahay sa unibersidad. Nang matapos, ay umalis na siya ng bahay at naglakad patungo sa unibersidad. Nasa labas naman ang kanyang tiyahin at ito ay nakangisi. Ano, wala na kayong pera no? Tatawa-tawang sabi ng kanyang tiyahin. Huminto siya at hinarap ito. Bakit kailangan niyo kaming siraan kay Chong kahit hindi naman yun totoo? At yung ginagawa niyo na pagtatapon ng basura sa tapat ng aming bahay, hindi po ata maganda yun, tita. Seryosong sabi niya. At bakit ganyan ka magsalita ha? Naiinis nitong sambit. Tita, iyong iyo na ang ipinapadala ni Tito. Wala na kaming pakialam doon. Aniya at umalis na sa harapan nito. Dahil baka kung ano pa ang masabi niya rito, napagsisihan niya na lamang sa bandang huli. Siya ang nakakaintindi kaya siya na lamang ang mag-a-adjust. Nagpapasalamat siya dahil nagustuhan ng mga kapwa niya estudyante ang hamburger at tumubo siya ng 500. Pinalaki niya ang kanyang puhunan at pati na rin ang pera na kinikita niya hanggang sa kumalat na sa unibersidad ang negosyo niya. Nagpatayo siya ng stall sa labas ng unibersidad at ang kanyang ina ang pinagbabantay niya rito at pinagluluto. Mas dumami pa ang mga customer nila hanggang sa nagpasya na siyang mag-rent ng store para sa negosyo, hanggang sa naging trend iyon at nagkaroon pa ng branch sa ibang lugar. Sobrang nagulat ang kanyang tiyang Estrella nang makita na pinaparenovate niya na ang bahay nila. Kahit papaano ay nakakaraos na sila sa pang-araw-araw na pangangailangan. Hindi nagtagal ay mas lumawak pa ang kanyang negosyo na pinangalanan niyang Harsburger. Nagkaroon ng iba't ibang branch ang Harsburger. Nalaman niyon ng kanyang tito, kaya tumawag ito sa kanila. Balita ko successful ka na, iho ah? Tanong ng kanyang tiyuhin. Napangiti siya dahil hindi niya akalain na sa loob ng 3 taon ay malayo na ang narating ng Harsburger. Hindi man ganoon kalayo, pero malayo na ito at alam niyang konting pagsisikap pa ay makakamit niya na ang rurok ng tagumpay. Yes, Tito, nagpapasalamat po ako dahil inihinto niyo po ang pagpapadala sa amin. Dahil kung hindi, hindi po ako makakapagsikap na mag-ipon at magpatayo ng negosyo para sa pamilya ko. Proud niyang sabi. I'm so proud of you, iho. Emosyonal nitong sabi. Nang mga sandaling iyon ay may napagtanto si Harsel. Kailangan nilang tumayo sa sarili nilang mga paa at hindi umasa sa ibang tao. Dahil kapag iyon ang nakagawian, masasanay at masasanay ka na lamang.
Humingi ng tawad ang kanyang tiyuhin na pinatawad naman niya. Sino ba naman siya para hindi magpatawad? Lahat ng tao ay nagkakamali sa buhay na ito.